Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ngayon nga na halos patapos na sa season na ito ay dito lang nga natin nakikita ang Zion Williamson na inaasahan ng madami. In shape nga siya ngayon at very dominant din siya mga kaibigan. Sa kanyang last ten games ay nag-average siya ng twenty-eight points, seven rebounds and six assists per game on sixty percent shooting sa field sa average playing time lamang na twenty-nine minutes per game. Walang duda na kapag healthy siya ay superstar siya sa liga na ito. Ganun pa man, ayon nga kay Tim McMahon ng E S P N, inaasahan na manitrade si Zion Williamson sa off-season at inaasahan din nga na hahakot ito na matinding interes mula sa mga teams. Ngayon nga ay solid ang kanyang body shape, ngunit ang tanong ay mapanatili niya nga ba ito lalo na't mapapaaga na naman ang kanilang bakasyon. Si Zion nga ay limang taon na sa N B A at ni isang beses ay hindi pa nga siya nakakapaglaro sa playoffs. Kayo ba mga kaibigan, saang contender team nyo ba sa palagay babagay ang skill set na meron ng isang Zion Williamson? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Jimmy Butler. Sa game kung saan out si Stephen Curry ay nagtala siya ng twenty-four points, eight rebounds and ten assists. Subalit sa seventeen games niya nga bilang parte ng Warriors kung saan may impresibong record sila na fifteen wins and only two losses, si Butler ay nagtatala ng average sa seventeen point two points, five point nine rebounds and six point one assists per game. Decent numbers nga yan, subalit hindi yan ang mga stats na aasahan mo sa isang max contract level player. Ganun pa man, si Butler nga ay isang player na hindi mo pwedeng ibase sa stats ang kanyang mga impact sa isang team. Alam nga natin na may kakayahan siya na mag-average ng thirty points per game at kapag kailangan nga ng kanyang team ay ibibigay niya ito. Kahit nga sa Miami Heat noon ay tahimik lang siya tuwing regular season at nagmumukhang role player lamang ito. Subalit pag playoffs na ay makikita mo nga ang ibang level ng kanyang performance. Tulad ni Kawhi Leonard ay mahirap nga depensa ng isang player sa playoffs na kayang umatake sa pinta, magpasabit, may tira sa labas, may one or two dribble pull-up sa mid-range, kayang atakihin ng mismatch at may kakayahan din na gumawa ng puntos mula sa poste. At si Jimmy Butler din nga yan. Sa isang interview ay sinabi nga ni Butler na hindi lang siya tagagawa ng puntos at kaya niyang gumawa ng puntos kapag gusto niya. Subalit gusto niya nga daw na ma-involve ang lahat ng kanyang mga kakampi. Kapag oras na nga daw niya ay malalaman nating lahat kapag oras na niya mag-take over. So magiging very interesting nga mga kaibigan kung paano ba magte-take over si Jimmy Butler sa isang system na bihira magkaroon ng isolation play kumpara sa Miami Heat noon na tuwing playoffs ay sa kanya nga talaga umiikot ang lahat. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.